Welcome back po sa ating channel.
Grabe! Nakakalungkot na pasabog ni Barbie Forteza sa relasyon nila ni Jak Roberto viral ngayon. Alamin ang buong storya. Kakapasok pa lamang ng bagong taon ay isang malungkot na balita na agad ang sumalubong sa mundo ng showbiz, hiwalay na sina Barbie Forteza at Jak Roberto. Nitong nagdaang araw, January 2, kinumpirma ni Barbie na totoong naghiwalay na sila ng kanyang boyfriend na si Jack matapos ang 7 taon nilang relasyon. Sa kanyang Instagram account, nagbahagi ang award-winning Kapuso actress ng ilang litrato nila ni Jack kalakip ang kanyang mensahe kung saan formal na siyang nagpaalam sa aktor. "Don't cry because it's over. Smile because it happened, Dr. Seuss," ang simulang caption ni Barbie sa kanyang IG post. Pagpapatuloy niya, "Having you in my life was the happiest I had ever been. 7 wonderful years. A lot of laughs, a lot of ramen and so much love. Your love was exceptional. But sometimes, good things fall apart so better things can come together. Beautiful goodbye, at Jak Roberto," sabi pa ni Barbie. Pinasalamatan din niya ang aktor sa 7 taong pinagsamahan nila at sa pagmamahal na natanggap niya mula sa nakahiwalay na boyfriend. "Thank you for loving me the way you did. I am excited for what's to come for the both of us. You take care of yourself. May you find the love you deserve. I hope for everyone's understanding and I wish you can help us put this matter to rest," ang kabuuang mensahe ng Pulang Araw star. Wala namang ibinigay na dahilan si Barbie kung bakit sila biglang naghiwalay ni Jack. Sa Instagram page naman ni Jack ay wala siyang post about the breakup. Ang huling post niya ay one day ago kung saan masaya pa niyang sinalubong ang New Year. Last December 3 naman ay may ipinost siyang picture nila ni Barbie na kuha sa kanyang birthday celebration sa isang restaurant at may caption itong, "My loving supportive madam." Dahil nga sa balitang ito marami nalungkot at marami ang nadismaya dahil sa tuluyang naghiwalay na ang kanilang iniidolo. Samantala hanggang ngayon wala pa namang reaksyon ang kampo ng dalawa tungkol sa usaping hiwalayan ng dalawa. Hanggang ngayon hindi pa rin makapaniwala ang kanilang mga fans dahil nga naman sa tagal nilang dalawang magkarelasyon ay nauwi lang ito sa paghihiwalay, na kagaya ng ilang mga showbiz personality na umabot ng ilang taong relasyon subalit humantong pa rin ito sa hiwalayan.